Kakampi ka ba ng Diyos? Alam kong maraming kapatid ang unti-unti nang nakapapansin sa mga kamaliang aral at gawaing ipinatutupad ng kanilang simbahan. Ngunit dahil sa labis na pagtingala nila sa kanilang simbahang kinasanayan na, e natatakot na silang baka mapahiwalay. Sila ay pumipikit na lang, kasabay ang pag-iwas at pagtalikod sa kahit mga nasisilip nilang mga katotohanan na nga, na nakikita na nilang inihahayag ng Biblia. Hirap na silang tumanggap rito sapagkat marami na rin sa kanila ang nailagay na sa katungkulan ng kanilang simbahan, kaya't hirap na ngang makabitaw. Subalit marami rin naman sa kanila ang nakilala kong may mabubuting kalooban. Dahil rito ay naniniwala akong abot kamay na nila ang katotohanan. Kaya't hindi na magtatagal ay makikita na nila ang buong pagtatagumpay sa ginanap ng buo ng Diyos. Hindi dahil sa mga paliwanag ko, kundi dahil sa kapangyarihan ng mga ipinasulat ng Espiritu ng Diyos sa Biblia na nagpapaliwanag na malinaw. Sa lahat ng ito, naniniwala ako na lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan na kakampihan nila sa huli. Maaaring hindi nga sa buhay na ito, ngunit tiyak na darating ang araw. Sapagkat walang makapipigil sa katotohanan ng mga tinupad na ng Panginoong Hesus, lalo't malinaw namang nakasulat sa Biblia na pinatutunayan rin ng kasaysayan. Paalala kapatid, ang mga ito ay hindi pag-aalok ng bagong simbahang sasamahan, kundi alok ng kalayaang ibinigay na ng Diyos mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Tanggapin mo kapatid kung kakampi ka ng Diyos.